Maihaw kaming kasoy. Aha.
Uy, didi, bibi, didi.
Uh-huh.
Didi kay ma.
<clears throat> Mm, ito na naman si Colette. Tapos may kaupod kaming bados. <laughs>
Pabuy na sinapabuy.
Pabinas. Uh.
Kaya sabi, swerte, swerte.
Oo, swerte, swerte.
Oh, wag nagpurutok na baga.
Oh, kita mo na. Oh, pakay ada basi.
Putok na tulos yung
Oh, wala man nga ni kalayo na, oh.
Parang kalayo lugod.
Oh. Ay, sus.
Nagpurutok na.
Oh, se. Sabi ko na sa imo, eh.
Oh, nagtarang ko na kasi. Oh, kulat lang. Uh,
Oh.
ang kalayo sa luwas.
Oh, pangkugay niyo.
Kalayo, isip na kahalan.
Na pangkugay ina baga nga di malasig.
<laughs> Ang maprito.
<laughs> Takutunon.
Adto ka na sa vlog na naglukunon. Matitikat.
Oh, hay man ang kalayo na sa luwas. Astig magluto. <laughs>
Oh, makmak.
Tayo na dyan, mapiti ka mo
Alis dyan. Tapos nasa wow. <laughs> Uy, nagkarigos ako ah.
Tigis na ako.
Nagkarigos ako.
Basta nagbuto.
Ano ba to?
Gusto no kaya pa nagkaralayo na.
Hmm.
Oo, pag nagkala.
<laughs> Kagayod pagkitaon.
Pagayon. Magayon ang buo na lukay.
Uy, sayang.
Yung daragbo.
Ay, Jesus, nagpurto ka na. Ang kalayo kay nasa luwas pan uman daw ina. Ano, sweetheart?
Hmm.
Dapat dili sa luyo ano para pakatunan.
Oo.
Patunan.
May huluto na may hilaw.
Hmm. May naglalaad na dito ay.
Oh, why? Oh, go. Ano yan? Laka, anong kinukuha mo? Ano yan?
Ito.
Ah.
Lipat na dito ang ano naman.
Oh, kakalayo na ina eh. Hoy, lason daw ina, boy.
Ha?
Oh.
Ah, sige na.
Oh, sige na. Oh, amo na ina ang magayong kita. Oh,
Yan.
ay, nagpupurto.
Yan.
Oh.
Hala.
Jesus.
Hindi na tabi man ay ila sa panduwa sa laad no. Ya ta nabutangan ng kalayo. Lalaad na man.
Ala, nagpupuruto ka na. Fire.
Didi sa ano, wala, wala mang kalayo.
Fire. Fire talaga.
Iisog mo dito si third sa unahan. Ano sabay sa imo yan oh. Wala, wala mang kalayo.
O, kay mama na sa den tawag sa ako kay isa.
Go, go, go. Yan.
<laughs>
May mga lambo, ano?
Mm, pupo ang lambo ang nagtimaputokon.
Hoy, fire.
Oo, nag-fire.
Ganyan pala yan.
Lalo to sa mga kaya.
Fire.
Duwa kita, di kita
Ay.
Ang halo-haloon ta pa.
Oo.
Oo, para mahali ang kalayo. Fire, ye. Fire.
Wow, nakaso.
Fire.
Mhm.
Wow! May maagong maganda.
Mhm.
Wow.
<laughs>
Ah, may na mahumot na cologne.
Ay, <laughs> kaso ina.
Ah.
May eskwela ka na? Ay, wala.
Wala pa man ina.
Halion talaga, may hilaw talaga.
Nag, nag ano ka? Nag, mga nag-date ka lang ah.
Yeah.
Ah, nagbayad ka.
Hello. Kiss ka tita. Kasiksi ano? Kasiksi ni tita.
Wala, garatunon ba ya ako kay may grabing pila sa accounting.
Yan. Oh, luto na siya.
Ay, nagbayad ka?
May hilaw eh. Oh.
Tapos sabi ko,
Dida, eh, eh, ano,
Hindi, una lang pag
mapira ang pag ano pag five.
halion ta.
Ah, okay.
Sabi ko, nakaidaw ka awat ng papel ko ihatag. Tapos sabi ko, ang namumate ko dito sa lalaki, may ba ano daw ako na ten K. Isus, sabi ko, oo, sabi ko, ano ba?
May balance.
Alis ka na ba? Ano ba ito?
Bahala sabi ko, pwede po pakiulit. Di ko, taon to pa lang, scholar pa lang ako ng C H E D.
Wow!
Lain, lain ka nagmamarang, no?
Uy, scholar ka?
Sabi ko nga ni,